Nasubukan mo na bang magluto ng bunga ng malunggay? Halika, ipapakita ko sa'yo kung paano ko ito giniluto.
Diba green pa siya, dark? Ganito ang tamang pag balat nito. Ganyan. Tapos, ganito. Alisin mo lang yung medyo manipis niya na ano, balat. Yan, ganyan. Same procedure lang hanggang sa matapos ka. Yung cooking show mo naman tayo ngayon. Si Heart, nagluluto rin siya ng snack niya na oats, hot oats. Tapos din si Heart ng kanyang ingredients. Nagluto na rin siya ng rice. Ayun yung rice. Tapos nagluto siya ng chicken niya sa... Yun ang mekos-mekos ni Heart. Okay. Lagyan ko siya ng saluyot. Yan. Na yung siya nagkaluto na, mahumok na ang iya. Ah, super lami. Pigaan natin ng lemon pala to. Wala pa akong kalamansi. Mm.
Napalingon ako dahil si Heart pumunta na ng laundry room. Susundan natin siya para tingnan natin kung ano ang kanyang ginagawa after niya nagluto ng food niya. <laughs> Napakabait talaga ni Heart dahil inisort niya yung white sa decolor. So ayan, nagdad- ginagawa niya yung kanyang sariling laundry. At ngayon, kumukuha na siya ng laundry detergent at ng Downy para sa kanyang labahin. Isang napakalaking um, kaligayahan ng isang magulang ang isang makita yung isang anak na natututo sa mga gawaing bahay. This vacation, I am so proud of you, Heart, dahil natututo kang ma- ma-involve sa mga gawaing bahay. Malapit na ang pasukan, kaya magiging busy na talaga itong estudyante namin. So ngayon, after niya naglaba, ito na naman ang kanyang toka. Kailangan niyang pakainin si Scarlett. So bumili kami ng crickets from Petco. Bibigyan niya ng food si uh, Scarlett. Pamana ni Jacob at saka ni Sam, na ngayon ay nasa Pilipinas na. See you soon! Pero charot lang! Aliw na aliw akong pinapanood sila dahil nakatoka talaga din si David. Sobrang stage father talaga siya kay Heart kasi gusto niya matuto si Heart from small things to bigger things.
Scarlett is clean na. Pinalitan namin ang kanyang uh, cage ng new sand. Tapos nilinisan namin ang glass. Tapos binigyan namin siya ng crickets. Ayan, naghahunting na si Hunting siya ng crickets. Kinain niya na yung dalawa. Ayun, kinain niya na ang pangatlong crickets niya for dinner. Good job, Scarlett. Good job.